What's up mga tol? Nandito kami ngayon sa FPJ Studios para i-shoot ang natatanging dokumentaryo ng nag-iisang hari ng aksyon, Da King, Fernando Poe Jr. Ipapakita po namin sa inyo yung mga hindi nyo pa nakikitang exclusive posters, behind the scenes. So kung makikita nyo dito, naging recording artist pa pala si Da King. Ito yung mga awards ni FPJ, makikita nyo. And itong painting na to, lahat po ng mga roles ni FPJ, ni Da King, nandito. Ayan, oh, pakita ko sa inyo. Ayan, grabe, natatanging painting. Ang galing ng gumawa nito, very detailed. Kamukhang kamukha talaga ni Da King. And of course, syempre, yung mga posters, the cameras na ginamit nung araw, andito po. Even the chair, bawal lang upuan to. Ayan, oh. Grabe, sobrang rare na to. Yung mga posters na nandiyan dyan, ayan, mga legit po yan. Ba, original print. Isang bala ka lang sa movie ni Tatay King Gutierrez. Andito po lahat. Nako, magugustuhan nyo. Kaya dapat abangan nyo po ang natatanging pagkilala sa kaarawan ng ating Da King. Ang sword ng Panday. Ayun, oh. Grabe, oh. Eto malupit, yung boots ni Da King. Andrito. Ayan, oh, ginamit po niya sa Panday. Hanep. Mga posters po. Walang matigas na tinapay, Hagedorn ng Dalubhasa, Shota ng ang Shota Akong Balikbayan, Probinsyano. Siyempre, nandyan din yung movie ni Brother Rick, ang Dalubhasa. Tapos meron tayo dito sa likod ng isang bala ka lang, yung Ang Pagbabalik ng Probinsyano at Batas ng Lansangan. Oh, ito, ginamit ni Da King kasama si Efren Bata Reyes. Tapos ang motor ni Da King. Oh, hanep oh. Oh, ayan. Natur ko na kayo ng konti pero aabangan nyo lahat yan ha. Perlas ng Silangan. Magnum Muslim. Dito daw, nung araw, dito yung opisina ni Da King. Yan, dito sila kumukuha ng sweldo or kung kakausapin nila si Da King, dito yan. Tapos, pag may ilalapit sila kay Da King, dito rin kagad dumediretso. Yan, makuhaan ng cheque, gano'n. Yan, dito yan. Opisina niya. Under renovation pa. Yan, under renovation. Tapos, ito, another stock room. Over here, yung mga ibang posters niya na hindi pa na-frame. Andrito.
Yan, pakita ko sa inyo yung ibang mga staff pa ng posters nandito, hindi pa naka-frame. Tapos may ilang trophies tayo makikita. Ito, yung mga machine nung araw, oh, natago pa nila. Oh. Kasi ito, oh, ang daming poster dito. Ayun, oh, ayun, oh. Movie na hindi ka nasisikatan ng araw. Yan. Oh. Grabe sa mga ano, sa mga kolektor na mga ano, na mga may hilig sa memorabilia ng ating Da King. Yan. Dito. Okay. Tapos tayo. Ito, yun. Under renovation ba? Pero malapit-lapit na rin matapos to. Yan. Guys, ngayon nyo lang makikita to ha. Yung Cadillac ni FPJ. Ito. Oh. Pakita ko sa inyo, medyo mataas yung araw eh. Ito tayo. Yan, ikutan natin. Yan oh. Yan po ang Cadillac ni FPJ. Kailangan ma-restore. Paboritong sasakyan to ni FPJ. Tapos ito, FPJ Production. Generator pag may shooting. Yan, naka, ano na lang dito, nakatambak na lang ngayon dito eh. Dito nakapark. Yan, mga delivery nun, FPJ Production. Tapos, dalhin ko kayo dito. Diyan talaga sila nagbabasketball nung araw, yung mga artist. Yan, sila Senator Bong, Rudy Fernandez, dito yan, dito nagpupunta sila. Tapos ito, itong area na to, kantin yan, kantin. Ah, ito, Porsche. Porsche pala to. Porsche na FPJ, yan dito. Pakita natin, pakita natin. Direct Jimmy. Iyon! Porsche. Ganda. Ito. Ngayon nyo lang makikita to, Porsche ni Da King. Ganda oh. Puta natin. Ganda to pag na-restore eh, no?
Kapakita natin ang buong itsura. Yun!
Porsche pala to eh.
Porsche ni Da King. Ano ba tawag? Porsche o Porsche? Porsche.
Nakaset up pa yung likod, may speaker oh.
Ayan, oh. Sa mga ano, Da King fans. Oh. Pero dito lang yan. Para to sa ano, mga tol. Para to sa FPJ Museum. Makikita nyo rin to pag nag-open na itong FPJ Studios. Dito raw po yung canteen. Before mag-Star Olympics, dito nagbabasketball yung mga ano, actors. Yan, sa mahiwagang court na to. At syempre, pagkatapos ng basketball daw, magpapakain yan si ano, si Da King. Yan, dito raw ginagawa yon. Kasi eto, canteen daw yan nung araw. Yan. Ngayon, sarado na. Yan. Ito. Area na yan. So, yun guys. Grabe, ang ganda rito.